Welcome guys to my YouTube channel. Meron tayong aayusin na microwave oven. Ayan, o, may isang microwave oven na Panasonic. Ayan. Nila ito ng ating customer. Ayan, pinakaloob niya. So, check natin bakit nag-spark daw ang kanyang loob. Ayan guys, subukan natin ngayon na saksak ang ating microwave oven. Ganito daw nangyayari sa kanyang microwave oven natin. Ayan guys. So may power na. Tingnan mo yung power. Ayan. So ang gagawin natin dyan, ilalagay natin sa 10 minutes. Ayan guys, huwag mong ilawan para makita mo ang liwanag ng kislap. Ayan, nakatin siya. Ayan guys. Sunod, gagawin natin, i-start natin yan guys, para makita natin kung ano yung nagdidiklab sa loob. Ayan guys, nakita niya nagdidiklab. So patay natin guys. Nakikita niyo naman na nagdidiklab. So hindi natin tutuloy yun kasi napaka-delikado yun. Baka may madamage pa na mga pyesa. So, chichikin natin. Ang unang gagawin natin guys, chichikin natin yung pinakaloob. Ayan guys. Miss ng kanyang ano. Guys, kailangan natin ng ilaw para makita natin ang loob ng kanyang microwave oven. Ayan guys, kanyang microwave oven. Kung mapapansin natin guys, ayan ang pinakaloob ng microwave oven. So yung pinaka Mecaflex niya guys, ayan. Ayan no, nasunog na. Yan yung pinaka kaya umaapoy kanyang Mecaflex ay sunog na sunog. Oh, guys, no. So, ang problema natin sa Mecaflex ay masyadong malaki to. Sukat niya. So, meron tayong Mecaflex dito, maliit. No? May mali. Guys, tanggal natin kanyang Mecaflex. Ayan ang pagtanggal niyan.
Yan. Papansin nyo yung Mecaflex niya, oh. Okay. Ang sunog. So, ang gagawin mo lang dyan, kung ano yung part na nangitim, yan, yung part na nangitim, lilinisin lang yan. Yung chamber na yan, pinaglalabasan ng high voltage. Yan, nalabas yung pinaka high voltage niyan eh. Yan. So, lilinisin lang yan. Lilinisin din yan. Sa sunod dyan ay papalitan ng Mecaflex. Ha? Pero chichikin na rin natin yung loob kung may mga nadamay na pyesa. So, lilinisin muna natin. Ayan. Ayan guys ha. Paglinis yan guys, naka-unplug yan ha. Unplug. Dapat nakatanggal sa plug. Wala kayo ng basahan. Linisin nyo lang yung ito, tatanggal naman ito eh. Tatanggal to. Yan. Nakaplato niya. Ito. Ito, umiikot lang yan. Umiikot lang yan. Natin. So, linisin lang natin yan. So, 10 by 12 na Mecaflex. Kasi hindi ito ubra, masyado maliit. So, order tayo niyan. Mecaflex. So, ngayon, hindi pa natin ito ikakabit kasi order pa tayo. So, babakasin muna natin para ma-check natin yung ibang mga pyesa kung okay. Ito natin.
Ayan guys, buksan na natin. So ito na yung kanyang transformer, Megatron. Ito yung kanyang Megatron. High voltage capacitor. Sumunod dyan, high voltage diode. Yan. Kung i-check natin pinaka-capacitor, ayan. Titignan mo lang siya kung mapapansin mo. O mapapansin nyo. Ayan. Pwede tayo magsukat dito kung ang capacitor ay may voltahe. Susukatin natin yan dito. Ito natin susukatin yan. Dalawang yan. Kung may voltahe. Mache-check natin yan. Itong Megatron, mache-check din natin yan kung grounded yan. Pero, hindi mo pwedeng checkin na nakasaksak. Lagyan mo lang sa checkin ng nakabunot sa saksakan. Yan, tulad nito. Naka-unplug. Yan. So, check natin. Lagyan natin ang ating tester sa voltage. Lagyan sa voltage. Titignan natin yung capacitor kung may nag-stack ng voltahe. Yan. Iyan nyo lang. Nyo lang dyan. Tapos ito. Yan. Yan. Ibig sabihin, walang voltahe o 0 volts. Walang stack na voltahe. So, chichikin natin yung capacitor. Kailangan checkin na yung capacitor kung buo. Ilalagay na natin sa capacitor. Ang ating capacitor ay 0.96 microfarad. So, checkin natin. So, 1.1 microfarad. So, ibig sabihin, ang ating capacitor ay okay pa yan. Okay pa ang ating capacitor. Kasi ang ating capacitor ay, ayun, kung kita nyo, ayun, kita nyo. Ayan. Nakita ba? 0.96 95 microfarad. Ayan, ano niya. 0.95 nga lang. So, ayan. Ang ating high voltage, ito ating magnetron. I-checkin din natin. So, tanggalin nyo lang to. Yan. Plug nyo lang. At gagamitin naman natin ang clamp. Yan, dyan natin clamp. Gagamitin naman natin dyan ay ohms. Yan. So, gagamit tayo ng ohms. Symbol na ohms. Sukatin natin sa magnetron. Dapat tutunog yan. Ayan, may tunog yan. So, dapat tutunog. So, ibig sabihin, may ano pa si magnetron. Pero dapat si magnetron, wala siyang palo sa body. Ayan, di ba? Ayan. Kasi pag tumunog yan, nagtunog ng ganyan, ibig sabihin, shorted si magnetron. Dito rin, ganun din. So, wala. Wala. Sa body, wala. Sa tornilyo. So, wala. So, ibig sabihin, may possibility buo si magnetron. Buo si capacitor, buo din. So, ayan. May fuse din tayo dito. Dahil mayroon naman lumiwanag kanina, ibig sabihin, buo din yung power supply niya. Yun yun. Kasi may nagpa-power naman siya kanina. So, nagdidiklab lang yung loob. So, i-check lang naman natin dito yung kanyang transformer. Yan, kanyang transformer dito. So, ibig sabihin, dahil nagkaroon ng diklab, so buo din si magnetron. Kasi naglabas siya ng high voltage. So, ang magiging possibility lang natin na sira ay yung Mecaflex. Yun lang. Yung diode, okay naman yan. Hello guys.
Sa daw yan.
So, itatry muna natin itong Mecaflex na maliit. Pero, orderan pa rin natin nung original na Mecaflex na 9.9 by 10.8.
Spiderman yun, oh.
Ha? Ngayon, ito iti-testing muna natin kasi napansin ko na walang ilaw ang kanyang ano. Susukatan natin kung dito sa kanyang bumbilya, ayan yung bumbilya niya, ayan ang bumbilya.
Kasi para siya, pundido siya eh. Hindi yan nailaw. So, ang kailangan natin malaman dito, kung may voltahe ba na pumasok dito, lumabas dito. Pag may voltahe dyan, sabihin, pundido yung ilaw. Yan, yung bumbilya na yan. Yan, bumbilya na yan. Pundido yan. So, papalit lang tayo ng bumbilya. So, guys. So, ito muna, sasalpak natin. Kasi pwede naman to para mawala lang yung spark. So, tanggalin natin yan. Salpak natin ito, makita ulo ko dyan eh. Yan, pasok muna natin. Yan, guys. Tingnan muna natin. Pero, ibabalik natin sa original niya. O, orderan pa natin. So, close natin. Yan.
Sino kasama mo?
So, bukas yan, guys.
Sino kasama mo?
Yan.
Brian, si Oso,
Isasaksak natin
Arnel, si Leo,
kanyang power.
Sumutok.
So, ayan. So, may power na. May power.
dito,
Yan.
Sino suntok?
So, ang gagawin natin dyan, eh, times 10 natin. Pero, aabang na tayo dito ng ating atas mo dito, ma.
Pinabarangay ka na. Ah, suntok pa.
Tama.
Masakit na sakit.
Yan.
Mas matibay na ngayon yun.
Yan, nasa AC tayo.
Ano yun, pumasok dito yan eh.
Aabang tayo dito. Dito sa kanyang
Ngayon pagka ganyan tumama to, pumasok dito.
dito. Dito, ayan. Dito. Sa bumbilya.
Binenta ko.
Para malaman natin kung may voltahe na may voltahe nga yung bumbilya niya.
Galing na ito nun eh. Nakakainin. Kami. Sabi Arnel boy, banatan mo nga yun.
Ayan. So, susunod ko na lang yung isa. So, ilagay ko dito yung isa. Susunod ko na lang dumamaya.
Wala.
So, start natin. Start natin. Tingnan mo may ano. So, start natin. Titingnan natin kung may ano.
Naiyak.
Idong.
Umiyak.
10 muna tayo. 10 minutes. Yan, naka 10 minutes. So, start.
Ganda pa kayo.
So, ayan. Ibig sabihin, gumana na. Gumana na siya. So, ang titignan natin dito kung may voltahe ito dito.
Sayang. Mayayabang yun. Talaga.
Ayan guys, nakita nyo yung voltahe. Pakita mo yung tester. So, ibig sabihin, may voltahe na pumunta dito. So, ibig sabihin, pundido din yung kanyang bulb. Kaya pag inano mo, gumagana siya na walang ilaw.
May siga doon.
Walang ilaw ang loob. Ayan. Kasi yung ilaw niya, oh, ayan, yung pinakabumbilya, hindi umiilaw.
So, yun lang guys ang gagawin natin. So, gumagana na yan. Ayan, ramdam ko na umiinit. So, kailangan natin dyan yung original na Mecaflex. So, patayin muna natin. At order natin ng Mecaflex.
After 4 days later.
Nice! Dumating na ang aking pa-deliver. Ayan.
Ano ba yan, sir?
Sama ka sa vlog ko, kuya.
Okay.
Okay. Sige, wait lang. Bayaran na natin. Hello, guys. Good evening. Ngayon, guys, dumating na yung sa ating Lazada. Shout out kay delivery boy na Lazada. Ito na yung in-order natin na Mecaflex. So, bubuksan na natin. Salamat, dumating na. At customer ay nag-aantay na. Ayan, guys, buksan na natin. So, ito yung dumating na Mecaflex. 9.9 by 10.8. Kanyang sukat. So, ayan. So, ayan yun. Kanyang original. Ayan. Guys, sakto lang. Medyo natagalan ang pagdating ng Mecaflex. Ayan, guys. So, ayan na natin. Shoutout din kay sa may-ari nitong microwave oven na si Angel Garilao. Shoutout sa iyo. Salamat sa tiwala. At shoutout din sa ating mga viewers. At shoutout din sa ating mga silent viewers. Ayan, sabi ko natin, guys. Yan lang yan. Thank you. Medyo malayo. Sukatin lang natin, guys. Lagay mo lang naman dyan, guys. Pag mga ganyan na sobra, tatabasin lang yan. Kunting tabas lang yan. Tayo ano. Tabasin nyo lang yan. Ayan.
Guys, pause muna. Tabasin ko lang. Ayan. Ayan. Ayan, gunting lang. Tapos dito ganun din. Kabilang side. Tabasin nyo lang. Gunting. Ayan. Kabilang side ganun din. Ayan, tabasin nyo lang. Ayan. Ayan. Ayan, tabas lang. Ayan. So, tingnan natin kung magkasya na. Baka natin. Ayan guys, salpak na. Ang kanyang Mecaflex. Ayan, ganyan lang. Ayan, okay na. Sabi pala ni customer, okay lang daw na walang ilaw kasi mahirap hanapin yung bulb niya. So, basta lang daw na gana yung unit, ay okay na daw sa kanya. So, kaya Mecaflex lang yung nahanapan natin. Okay guys, check na natin. Tayo ng tubig. So, lagay natin sa loob. Ayan guys. Loob, lagay natin dito. Ayan. So, sara na natin. Sasalpak na natin ang kanyang oven. Yan guys. Gumana na. Lagay natin sa 10 minutes. Ayan. So, start. Yan guys. So, gumagana na yan. Ayan, yung ano, yung number. Ayan, pakita nyo. Ayan. Ayan yung number niya. So, okay na yan. Nagrara na yan. Mararamdaman mo naman dito sa top niyan. Pag umiinit na yan. So, hintayin lang natin para makita natin kung okay na yung kanyang unit. Natin.
Na. Yan, 7. Naman yung ano niya, nagmumoist na. Gawin. Ha?
Ikot ang camera mo.
So, umiinit na yan, mainit na. Yan. So, working na yung unit niya. Wala na yung nagdidiglab-diglab sa kanya. So, yun yung pinaka natatakot si customer kasi nagdidiglab-diglab. So, yun na. Mainit na yung kanyang unit. Yan guys, yan, ano na. Yan, ano siya. Yan, yan. Yan, 6, 4, 3, 2, 1, and yan. Ibig sabihin yan, tapos na ang kanyang 10 minutes. Yan. So, tingnan natin guys. Tingnan natin. Tingnan natin yung kanyang ano. Ayan guys, nakita niyo, umusok-usok pa. Ayan. Ibig sabihin, convincing. Ayan. Convincing na guys. So, init-init na. Kaya ako ma.
Basa ngayon.
Oh. Ibig sabihin, okay na yan. Ay, kasi sobrang mainit yan. Ayan guys. Na, ano na yan, nausok-usok pa. Ayan. So, ibig sabihin, okay na guys. So, sobrang init. Ayan. Nausok-usok pa. Guys, thanks for watching. Kung bago pa lang kayo sa YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. At pakihit na po yung notification bell para updated kayo sa aking mga gagawin pang mga video. Yun lang guys.